Hi guys, good morning! Happy Hump Day Wednesday to all! It is eight fifty ng umaga. Kakatapos lang natin sa ating first patient of the day. Um, napakabait ni patient dahil kahit na hindi natin i-continue ang kanyang therapy. So today, in-evaluate natin si patient number one and na-determine natin na hindi niya kailangan ng therapy service. So after natin siyang um, i-discharge, nabigyan natin siya ng paperworks, binigyan niya tayo ng, look, tingnan nyo guys. Binigyan niya tayo ng Starbucks Frappuccino bilang pasasalamat dahil um, um, since dinischarge siya ng hospital, very prompt natin siyang pinuntahan for evaluation. So umuwi lang siya nung Monday, and then today nga ay Wednesday, pinuntahan na natin siya. So sabi niya maliban pa daw dito, binigyan din niya ako ng snack. Meron tayo ditong Nutri-Grain, apple cinnamon, and then meron tayo ditong Junkless Chewy granola bar with chocolate chip. Ito guys, less sugar. So sabi niya, um, dahil ang ating trabaho nga ay puro dry, sabi niya, baunin mo na lang to kung ayaw mong kainin dito sa bahay. Pinapakain niya actually guys sa loob ng bahay to. So sabi ko sa kanya, hindi pwede kasi dire-diretso yung ating pasyente. So binigyan niya tayo ng ating snack. Sabi niya, kung hindi ka makakapagtanghalian sa labas, kumain ka nito para hindi ka magutom. So very, very thankful tayo sa mga ganyang patients, no? Hindi naman tayo nag-e-expect every time na pupunta tayo sa bahay ng pasyente na meron silang pa-thank you. Pero ito lang yung small token of appreciation, guys. This doesn't cost um, twenty dollars or more. So pwede nating tanggapin yan. Hindi tayo tumatanggap ng cash or gift cards dahil bawal yan sa ating trabaho. Kahit na minsan yung mga pasyente nag-i-insist, no? So ganyan, may mga pasyente tayong mababait, guys. Hindi lahat ng pasyente natin dito ay grumpy. Karamihan ng mga nagiging pasyente ko ay napakababait. In fact, yung iba sa kanila ay nagiging kaibigan na natin. But syempre naman, pinagbabawal din ng ating company na mag-develop tayo ng friendship or any relationship sa ating mga pasyente, maliban pa sa, maliban na lang sa professional na relationship with our client. But anyway, we are very thankful. Tamang-tama ito guys dahil hindi ko naubos yung ating morning coffee. Nagmamadali kasi akong um, mag-prepare. Late na akong bumangon. Kagabi nanood tayo ng volleyball game sa school. Nanalo ang ating volleyball um, team ng ating boys um, consecutively, no? Score is four zero, both for J V and varsity. Hindi na ako nakatapos ng ating black coffee. So, nasa bahay pa yung kalahating tasa. Perfect ito dahil inaantok tayo today. Uminom din kasi ako ng Tylenol with Benadryl kagabi sa ating back pain. So, ayan guys. Um, nag-text na ako sa ating next patient. Ang supposed to be na schedule ni patient number two ay nine thirty pa. So, it's only nine o'clock. Meron pa tayong half an hour. Tinext ko na yung anak ni patient kung pwede ko bang puntahan ng mas maaga. Hindi pa siya nagre-reply. Um, kailangan na natin gumamit ng restroom dahil tayo ay nag-jingle bell na because of the coffee that we drank earlier today. Mag-drive na muna tayo guys and i-enjoy natin ang ating Starbucks. I'll see you guys later. Hi guys, I am back. Today is still Wednesday. Uh, maaga tayong dumating dito sa parking lot kung saan antayin na natin si Ateng matapos ng kanyang school. Uh, meron siyang weightlifting today. Si Bunso naman ay wala pa ring practice just for this week ng kanyang swimming, and then next week magsa-start na siya. So ang ating patient ngayon ay apat lang. Nag-cancel yung isa guys. Tapos meron pa tayong supposed to be dalawang pasyente. Ayaw naman sumagot. So hindi na natin pupuntahan yan. Um, subukan natin schedule yan sa Friday. Hindi pa rin tayo kumakain, no? Alas dos na ng hapon. Um, kinain ko yung granola bar na binigay ng aking pasyente kaninang umaga. Uh, meron pa tayong isa dito na, ano ba to? Ito ay Nutri-Grain Apple Cinnamon. Sabay na ako kakain siguro, no? Although wala tayong bahaw, magsasaing na tayo ngayon hanggang bukas yan. Um, Kakain na lang siguro tayo ng tinapay. Magto-toast tayo ng dalawang piraso ng bread. Meron pa tayong, I think, chicken salad doon. So, kanina umaga, nagbigay yung aking pasyente ng Starbucks Frappuccino and dalawang granola bar. Isi-save ko to for tomorrow kasi bukas may date kami ni ate. As yung isa naman nating patient, yung last patient ko actually, binigyan ako ng, nakabalot pa siya sa supot, no? Binigyan tayo ng gel nail polish. Ito ay parang taupe color. And then ito naman ay soak off gel polish with hyaluronic acid. So ito ay bago, no? Hindi naman daw siya gumagamit nito. Tinanong niya ako kung naglalagay tayo ng nail polish. Actually, wala akong nail polish, no? Hindi tayo masyadong umaaura ng ganyan. Although minsan-minsan, natitripan kong maglagay ng kulay sa ating daliri. Because of my ano nga work, palagi tayo naghuhugas ng kamay. Hindi rin advisable sa atin na naka-nail polish or mahabang kuko dahil mabilis din mag-chip. Sabi niya kung hindi ko raw magustuhan, ibigay ko raw sa aking anak. Kasi sabi niya, uh, tinanong niya ako before kung meron na ba akong anak. So sabi ko meron akong isang dalaga at isang binatilyo. So kanina ang last day ni patient, sabi niya sa'yo na lang yan dahil hindi daw na ginagamit yan. So today meron tayong mga biyaya from our, from our patient. Parang wala namang silbi, guys. Tingnan niyo naman. O, naglagay ako. Makinang-kinang lang siya. Kasi itong isa, hindi ko alam kung ano to eh. Para siyang natural na hindi naman. So ewan ko ano ba to. Para saan ba to? I don't know. Baka top, parang top coat lang siya na gel. Soak of gel polish. But anyway, tinanggap ko na guys dahil ito naman ay pasasalamat ng ating pasyente. Yung asawa niya kasi ay hindi naman nagaganito. So kinuha ko na rin. Sing na coffee and nail polish. I-share natin tong nail polish kay ate. Although yung anak ko naman, hindi na nag-nail polish yun guys. Hindi rin siya mahilig sa mga ganyan. Ang gusto niyang subukan is yung ano, acrylic nail or yung gel. Mahal, sobrang mahal dito yun guys. Parang seventy dollars yata ang isang ganon. So sabi ko sa kanya, pag hindi ako nagpapaganon, hindi rin siya pwedeng gumastos ng ganong kalala dahil napakamahal. Ibili ko na lang ng pagkain yun guys, no? Kaysa naman gumastos tayo ng kung anik-anik. Tumatawag yung aking asawa sa ating cellphone. Para i-check siguro kung nasa na tayo. Meron na yung four documentation na kailangan tapusin ngayon. Wala na din tayong leftover maliban pa sa kapiraso na chop suey. So magluto tayo ng apat na piraso ng pork chop. I-grill ko lang yan sa ating cast iron. Lalagyan lang natin ng konting butter yan. Pero bago ang lahat guys, pakita ko lang sa inyo ang ating buhok. Nagpagupit pala ako ngayon. So ngayon naisipan ko pumunta sa, bar sa barbero, imbis na sa salon. Mas nagustuhan ko ang gupit ko ngayon guys. Hindi ko alam kung nakikita ninyo, pero tayo ay pogi na ulit. With matching, medyo mahaba-habang top. Pumunta rin pala ako sa Carnes, nakabili tayo ng isang dosenang eggs. So ang, ang eggs dito guys, dahil sa bird flu, tumaas ang tumaas ang presyo, umabot na tayo ng almost eight dollars ang isang tray. Pero kanina guys sa Carnes, tingnan nyo naman, nakabili tayo ng... Bumili na ako ng dalawang dosenang eggs. Ito ay napakamura, three forty-nine. Mura na yan guys. Brown eggs. Ito ay cage-free brown eggs from Noah's Pride. Ito ay large. So bumili tayo ng dalawa. Inubos, actually ito lang natitira nung wala na silang stock. Inubos ko na guys. Dahil tayo mag-bake ulit ng cookies and brownies na dadalhin natin sa Saturday para sa tournament ng ating dalaga. Ito na yung pinakamura dahil ang, ang, ang price nga ay nag-range from six dollars to eight dollars. Depende yan sa brand. At dahil tayo naka-jackpot, eh syempre painubos na natin yan ano. Dahil nakatipid tayo ng bongga. Parang kalahati ang natipid natin. Bumili din ako ng white gravy mix. Ito na ay naka-clearance for one dollar.
Sasandok ka lang ng, sabi dito, two, three tablespoon ng gravy mix, one half cup ng water, and one cup ng milk. Para ayan guys, pwede natin gawin yung gravy ng ating pork chop or chicken. So ayan, subukan natin. Bumili ako ng isa lang. Meron pa silang dalawa doon pero not sure naman kung magagamit natin. Okay guys, yan lang muna for today's video. Thank you so much again sa lahat ng mga sumusuporta sa atin dito sa Meta World. Remember, family time is the best time and every gising is always a blessing. Bye!